Ah, bro, mao na yung mong order. Actually, duha mo kabuok nag-order og single og mini single. So ako ni isabay karon sa pagtesting ang inyong gipang order, no? So una atong i-testing ang ang una natin i-testing po yung single antenna. Ha? Ito po yung ating mga alahas, no? Ito po. So i-try po natin kung gagana ba siya o hindi. Dito po natin ilagay. Dito. At yung tama pong paghawak nito bro ay ganito lang oh. Ito lang oh.
Um, ano yung sabi mo bro na naka-hits raw mo bro? Uh, i ano po yun sa ating mga uh, followers dito sa ating YouTube. Uh, isabi mo lahat bro sa kanila bro.
Nagpapasalamat ako bro, mga kasamahan ko dahil sa inyong pinaka-accurate na D I Y home locator bro. Nakakuha kami ng dalawang gold bars at ang lalim ng aming nahukay bro ay nasa ten feet.
Mm. Mm. Bali bro, yung dalawang gold, gold, gold bars bro, yun po yung isinend mo sa akin sa messenger account mo. Yun po?
Oo bro, oo bro.
Ah, sige, oh, sige bro, sige bro.
Yun bro.
Ta tapos bro, ti ten feet bro, uh, yung lalim niya bro, ten feet po.
Oo bro. Pagka abot ng ten feet bro, at doon namin nakuha ang gold bars.
Oo.
Dalawang gold, gold bars.
Bali bro, yung ano bro, yung uh, isinend mo na ano na gold bars na dalawa. Bali may mga itim-itim pa bro. Ah, ano yun bro? Nakabalot ba ng ano ng uh, alkitran?
Oo bro, oo bro.
Ah.
Nakabalot pa yun, pa yun bro. At tinanggalan namin bro.
Mm. Mm. Ah, so ano bro, ah, dahil po sa dalawang gold bars yan, ah, ano yung anong plano ng grupo nyo? Ah, ah, wala ba kayong ano, wala ba wala ba mga harassment diyan sa mga grupo nyo?
Ah, wala naman bro. Wala nakakaalam sa amin bro.
Ah, as Aha, ganun ba?
Kami kabi lang ng mga grupo ko.
Sige bro, ah, kunting ingat lang diyan sa ano bro ha, sa sa Davao de Oro. So
Kung gusto kayong bumili sa mga locator na ating ginawa, pumili lang kayo sa mga picture na nakita ninyo dito sa uh, YouTube channel natin. O mag-chat ba kayo sa Rolly Adlaon Looc, o di ba kaya tumawag kayo sa cellphone number zero nine two six two six three two eight four three.
Yan. Relax lang, no? Ganyan lang, oh. Antayin lang ninyo na mag-ano siya. Yan. So dito naman. Yan. At dito naman, oh. Yan. So, ito lang ang pag, tamang paghawak, no? Antayin mo lang at relax mo yung pulso mo. At kailangan wala, wala kayong hahawakan na bakal, wala kayong laman sa ano, sa mga bulsa ninyo. Uh, para yung detection niya nandoon pa rin sa gold o mga jewelry. So, katulad dito, ito wala akong hahawakan. Wala pong nilagay ko sa bulsa. So, maano niya, masasagap directly niya. So, ito na. Kapag na, kapag naka north, south, east na kayo, uh, pwede na ninyo i-ano, pwede na kayo mag-search. Ganun lang ninyo. Mag-search lang kayo. Yan. Di ba? Palingon-lingon siya. Yan. Kapag matapat na niya, ganun, nakatapat na siya, may posibilidad na iikot siya kasi na nakatapat na. Pero kapag natatapakan na po natin yung area, yung sa uh, yung ano natin, yung power load natin ay kusa po siyang umiikot. Yan, umiikot siya, di ba? At ma malakas pa. Oh. Katulad ng ano, ng ating customer ay nag-ano po, nag uh, nag nag-order po sa atin, nag-ano po sila, nag uh, nag nag-try po, no? So ito. At ito naman, ito namang single antenna, no?
Mini.
Ah, mini mini single antenna, the same pa rin yung detection niya. Ganon pa rin, no? Ganon pa rin natin. Yan. Dito naman,
Yan. So, dito naman, oh. Yan. The same pa rin. So, yung mga locator po natin na ginawa bro ay makadetect talaga, no? Ma-accurate talaga. Hmm. Yan, no. So, ito naman. Yan. I- ilagay po natin dito, no? Para makasiguro po tayo na iikot po siya.
So yan lang po mga bro, no?